Hello! Welcome to my YouTube channel! Ako, long time no see mga kaibigan ko, mga minamahal. Dahil ako'y medyo hindi nakapag-upload. Hindi lang medyo, sobrang tagal ko rin hindi nakapag-upload ng aking videos dito sa aking YouTube channel. And finally, ayan, makakapag-upload na ako. And siguro, i-make sure ko na lang na maglalagay pa rin ako sa aking YouTube channel kasi na, mukhang naagnas na. Oo, inaanay na at nilalangaw na at wala nang pumapansin. Kahit ganun pa man, syempre dapat ko pa rin pong ipagpatuloy ang aking nasimulan, which is ang aking vlogging career. <laughs> Anyway, mga kaibigan, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, aba, wala ka pang dapat asahan kasi nga <laughs> parang back to zero na naman ako. Anyway, ayan, welcome to my YouTube channel. And of course, I am Brian Ividal, aka mas nakilala niyo po sa pangalang Inadora Pangga mula po sa 90.3 Energy FM Dagupan. So, eto na nga, sa mga nagtatanong kung nasaan na po talaga ako, nalupalop ng earth, ayan, ako, eto na po finally. Ayan, actually nakapag FB Live na ako, tapos sabi ko na sa inyo kung nasaan ako. And syempre, sa mga followers ko naman, sa mga subscribers ko naman po sa aking YouTube channel at sa ibang mga social media ko na hindi alam kung nasaan po talaga ako at nagugulat na lamang sila sa aking mga pinagpo-post. Puros mga bulaklak, ayan. Eh, syempre, ako po ay isa na pong Arabiana. <laughs> Hindi. Ako po ay nandito na po sa Saudi Arabia, to be specific dito po sa Al Khobar, and working as a florist. Ayan, Flores de Mayo, flower arranger. Ayan, kung nakikita niyo po sa aking social media, lalo na sa Facebook, Instagram, nandun po yung mga gawa ko. Siyempre, na-miss ko kayo, kaya naman gusto ko ulit gumawa ng video. Kaya ako gumawa ng video para makakwentuhan man lang kayo at makita niyo po ang aking itsura ngayon. Naku, ubod ng ganda pa na tinutubuan po ng balbas. Ayan. Actually, dito po sa Saudi, mga kaibigan, sabi ng aking kaibigan, kahit hindi ka naman daw magpatubo ng balbas, o di ba, basta mag-behave ka lang daw, huwag ka daw, oo, showy. Ayan, kahit na ikaw ay ganitrels, di ba? Eh, dapat behave ka pa rin ng bonggang-bongga. Ayan. Kukwentuhan ko lang kayo ng konting-konti lang. <laughs> Konting-konti, baka mamaya abutan ng isang oras tong aking video. Pero kahit pa paano, magkukwento ako sa inyo kung ano ng aking kalagayan, kung ano ng aking ginagawa, ano ng eksena ko sa buhay. Ayan. Okay, September 9 is ano na ako?
Okay, August 30, ayan, nag-file na ako ng aking resignation. Hanggang doon na lamang po ang aking naging pasok o naging duty sa 90.3 Energy FM Dagupan. Ayan, at ako naman po ay pinayagan ng mga boss namin na sina Kuya Chris Dilis at saka si Jay Oriles ng buong puso at talaga namang pinakawalan na nila ako kahit na labag sa kanilang kalooban. <laughs> Ay! Labag nga ba? Charot. Anyway, ayan. Nag-apply ako as a florist dito po sa Saudi is inumpisahan ko po siya around June pa lamang. Ayan. So, inabot ako ng 3 months bago ako nakapag-fly dito kasi nagkaroon po ng mga aberya when it comes to my medical. Ayan. Kasi dineclare ko po na meron akong naoperahan po kasi ako, diba, ng inalisan ako ng gallstone. So, kinailangan ko po ng clearance na pwede na ako magtrabaho, lalo na sa ibang bansa, di ba? Baka mamaya kasi bigla akong mahirapan kasi nga naoperahan nga po ako. Pero, kinlear naman po ako at nakita naman po nila na kayang-kaya ko. And actually, hindi naman gaanong kabigat ang aking ginagawa dito. At talagang kalaban mo lang talaga is homesick at talaga namimiss mo mga kagagawa dyan sa Pangasinan. And, ayan nga, inabot ako ng 3 months, ayan. At na-declare ko rin po doon na ako'y merong gastritis and so far so good eh. Ayan, kaya medyo natagalan ako kasi nga pinasilip ko pa itong aking tiyan. Ayan, through, ayan, sa pamamagitan ng endoscopy. Endoscopy, ayan. And nalaman na ako mayroong gastroenteritis at naresetahan naman ako. Tolerable naman po siya, mga kaibigan kong minamahal. Kaya paminsan-minsan sinusumpong po ako ng heartburn, ayan, oo, yung acidic, ayan, acid reflux, mga ganun. Pero nakokontrol ko naman po, mga kaibigan, hindi naman po siya ganun kalala. Iwasan ko lang daw po yung mga pagkain na dapat iwasan, tulad ng mga maasim, maanghang, ganyan, mga gatas, kung anik-anik pa na pwedeng mag-trigger sa aking gastritis. And sumunod po nun is, ayan, na-clear na ako, ayan, yung mga sumunod naman po, yung mga biometrics, ayan, kung ano-ano pa, mga ibang mga PDOS, ayan, hanggang sa inabot na ako ng, natapos ko naman po siya ng August. And then, yung ticket na lang po talaga medyo tumagal kasi dumating na lang po siya, dumating po siya September 1, and then, ang itinalagang flight ko is September 9. So, ito na nga, September 9, September 8, ayan, pumunta na ako ng Taft Avenue kasi doon malapit yung ano namin, agency, Taft Avenue, doon na lang ako nag-stay. And then, 11 o'clock ng September 9 is dumiretso na ako Ang flight ko 11:30, pero dapat daw sa airport pala is maaga ka, mga 5 hours kailangan nandoon ka na daw sa airport para hindi ka magagahol at kung may problema mang dumating or magka-abala man sa mga papers mo, eh maagapan. Ayan, eh tawag dito yung mga alas 4 pumunta na ako din. Dumating na rin ako, dumating naman po ako doon ng mga 5:30. So, ayan, easy easy, ayan, kain-kain, tambay-tambay, ayan. Ako, Diyos, ay, naloka talaga ako sa airport, yung sa NAIA, Terminal 3, Diyos ko, day. Alam mo ba yung tipong ano, bundok na, taong bundok na punta sa ano, sa mga ganong lugar. Diyos ko, tingin ako talaga ng bonggang-bongga. Diba? Nakakaloka ito. And after nun, ayan, waiting na ako, punta na ako sa, pumila na ako, punta na ako doon sa may checking, and then sumunod naman doon sa immigration, and so far so good, eh madali naman ako natapos sa immigration. Akala ko magdadala ako ng yearbook nung time, mga time na yon. Yung pala madali kasi kapag mga OFW hindi na masyadong pinapahirapan. Syempre, pero meron pa rin konting challenge kasi syempre checkin talaga na kung talagang OFW at ano mo, papasukan mo. Kasi syempre pwede ka mag-TNT or what, pero hindi ko gagawin yan dahil shokot po ako. Okay, and then ayan na, nakalampas na ako sa immigration and then checking ng maleta. Ayan, Diyos ko, day, nakalimutan ko. Ito kasing camera, ito kasing ano ko, ito kasing kahon na ito. Ayan, itong vlogging kit ko, dinala ko pa rin po para po kahit papaano makapag-vlog pa rin ako kahit nandito ako sa Saudi. Yan, yun nga lang, natatakot akong umeksena sa labas kasi syempre baka mamaya sabi nila, di ba, mapipiling baka ano ko baka mamaya sitahin ako ng mga pulis dito. Ah, paano niya aramidam? Kaya dito lang talaga ako sa loob ng aking room, magdadada, ayan, idadaan ko dito ang aking kalungkutan, chika ng chika, di ba? Ayan, going back, nilagay ko ito sa maleta. As in, yung maleta naman, binalutan na po ng bonggang-bongga. Eh, sa airport, 300 pesos ang pagbalot ng maleta. Ngayon, syempre ako naman honest sa tao, tinanong ako nung, ano, yung staff sa airport, may battery po ba? Ganyan. Oo, may battery po, 2 piraso. Ay, naku, sir, kailangan alisin niyo po yan. Eh, napilitan ako, inalis ko talaga. Tapos ilagay niyo lang po siya sa backpack niyo. Ayan, akala ko iwanan ko to sa airport eh. Pero isama ko pa rin. Yun nga lang, nag-back to ano ko, zero ako dun sa aking maleta. Inalis ko talagang binaklas ko talaga ng bonggang-bongga. Ay, naggupit-gupit ako dun sa airport. Ayun, nilabas ko rin. And then after nun, tinanggap naman na po siya ng bonggang-bongga. And sa aking maleta, ito, ano daw siya, ang binigay sa akin sa aking ticket is 35 kilos. Pero, nung inaayos ko siya, ang bigat-bigat na. Pero nandun ako sa airport, ang naging sukat, ang sukat tuloy, ang naging timbang niya is 22 kilograms. So, di dapat magre-refund ako. May binigay sa akin at ano, na papel para mag-refund. Pero hindi ko na inasikaso. Kaya binigay ko na ng bonggang-bongga. Kasi inasa isip ko talaga para yung ano na, yung gusto ko na talaga makaupo sa airplane ng bonggang-bongga. <laughs> O, di ba? Kinukwento ko talaga. O, magkakaroon tayo ng part 2. Yan, kinukwento ko lang po kung paano yung naging journey ko papunta dito sa Saudi hanggang sa mga oras na ito. Pero syempre, ano, step by step ko muna mga kaibigan para naman ano, kahit papaano eh, updated kayo, di ba? Lalagyan natin mga part 1, part 2, part 3, part 4 kung anong kailan yung mga gusto. Mga ganon, di ba? Para social, di ba? Naku, na-miss ko talaga magsalita ng matagal. Oo, lalo pag magsasalita ako sa radyo, di ba? Diyos ko, na-miss ko ng bonggang-bong. Marami kayo nakamiss sa akin. Ako, mag-comment nga kayo mga nakamiss sa akin. <laughs> Ayan na, okay. After po no, nung naayos ko na yung aking maleta, ayan, is nasa ano na ako, boarding area na ako. Ayan, medyo nag-antay ako doon ng mga isang oras at mahigit. And then after nun, ayan, tawag na. Hindi ko talaga tinitingnan ko yung ticket ko kasi baka mamaya kami na pala. Hindi ko pa alam, hindi naiwan ako ng airplane. Ayun, rampa-rampa na. Yung maleta, ano na, sa ibang destinasyon na siya napunta, hindi ko na siya bit-bit. Yung backpack lang ang dala-dala ko ng mga time na yon. Ayun, after nun, ayan, dumaan na kami doon sa Makipot papuntang airplane. Ayan, tapos may mga ano, hindi ko alam kung mga Pilipino rin ba yung mga ano, stewardess, pero may pagka-Chinese na Indonesian, mga ganun. May maganda na, tsaka may gwapo. Ay, di ba? Di ba? Ang landi. Okay. So, ngayon, nakaupo na ako. Ayan, nakaupo na ako sa airplane. Ayan, di ba? Napapagitna ako ng isang Arabo at isang Pilipino. Kasi nasa ano kami nun eh. Economy ata yung, ano na, economy. Oo. Tapos yun, na, bago ako pagkapasok ko, may nakita ako pang mayaman. Anong tawag doon? First, may tawag doon, hindi ko alam. I-comment nyo nga dito kung anong tawag doon. First class ba yun? First class? Or basta pang mayamang mga upuan, mga ganon. Oo, ang unti-unti nila doon. Tapos sa likod yung marami talaga, di ba? Ayan na, Diyos ko, ay, nagsasalita na. Ano sa airplane, yung upuan, merong TV, o di ba? Iba-ibang lingwahe. Tapos, in-explain niya. Akala ko explain ko doon yung, ano, yung magsasalita yung lalaki or babae, tapos i-demo niya yung mga seatbelt, seatbelt, kinembular. Hindi. Ano pala namin, kailangan namin isuot yung headset o kaya maririnig sa speaker ng airplane na yung process, yung pagkakasunod-sunod kung anong gagawin, di ba? Fasten yung seatbelt, kapag pag ano, kunyari may sakuna, isusuot mo yung life vest, ganyan, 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 ayan, di ba? O so yan na, umaandar na, gumaganon pa lang yung airplane. Zzz. O pero nasa ano pa lang, semento pa lang siya. Zzz. Ay, kumakapit na ako, mukhang tanga lang. O, di ba? Ayan, umaandar. Tapos medyo mga 30 minutes din na, ano lang siya. Gumaganon-ganon lang siya.
Tapos yan na. Yung airplane na, zzzz. May baitang pala siya. First, zing, zing. Ganun yung naramdaman ko. Ewan ko lang sa inyo, di ba? Zing, tapos, yun na, oh my God! Sabi ko, oh my God, bye Philippines. Ito na talaga, kailangan ko na talagang panindigan ang pagiging isang OFW ko. Oh, di ba? Nakakaloka. Anyway, ayan po muna, dahil medyo mahaba na tong video ko. Bukas o sa susunod na araw, ikukwento ko naman po yung aking part 2. Ayan, kung saan, kasi ano, connecting flight naman ako eh. Mula sa Manila hanggang Abu Dhabi, Abu Dhabi to Dammam, Riyadh. Dammam o Riyadh? Dammam o Riyadh. Basta bukas, check ko na yung ticket ko bukas, ha? Anyway, maraming maraming salamat po. Naku, namiss ko kayo ng bonggang-bongga. At sana kahit nandito na ako sa Saudi at malayo na sa mundo ng social, malayo na sa mundo ng radyo, pag-hosting, eh, support niyo pa rin po ako. Ayan, i-like niyo pa rin po ang aking mga post sa aking Instagram, sa aking YouTube, sa aking fanpage, at sa aking bonggang-bonggang Facebook. Marami, at TikTok din pala. Ayan, ilalagay ko dito yung mga pangalan ng aking mga social media. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. And please pray for me na sana laging safe ang bakla dito. Bye-bye!